What's up, folks? Andito tayo ngayon sa harap ng bahay ah, dahil medyo magandang panahon ngayon. Malamig pa rin pero wala nang snow. Kailangan pa rin ng jacket dahil ah, malamig pa. Pero ito kasi spring na dito kaya dapat ganito na ang weather. Kaya maganda na. Ito. Ang oras dito mag alas otso na ng gabi. Maliwanag pa rin. Pag nag-summer na, July, August ay ten o'clock ng gabi dito magsisimulang magdidilim. Ganito dito pag summer. Um, medyo tahimik dahil linggo ngayon. Nasa loob pa ng bahay yung mga tao. Meron lang dalawang bata doon. Doon banda na naglalaro. Dahil linggo. Bukas pa sila babalik sa school. Kaya naglalaro pa sila. At hindi naman masyadong malamig. Kaya tinake advantage nila yung time na maglaro sa labas. Dahil simula na dito ng paglalaro sa labas dahil okay na ang weather. Kaya sana wala nang snow at uh, magsimula na ang gardening siguro by May.